Ang paborito nating Dark Knight na si Batman nagpakita sa Japan. Siya ay isang bilyonaryo, industrialist, philanthropist at crime-fighting vigilante. Siya ang Caped Crusader at hero ng Gotham City na si Batman. At siya ngayon ay namataan ng iilang mga civilians sa Chiba, Japan. Nai-share na sa YouTube ang mga litrato ng superhero na ito na sakay ang kanyang Batcycle sa isang Japanese freeway. Sino ang misteryosong lalaking ito? Siya ay ang pinakamalaking fan ni Batman sa buong mundo. Isang forty-year-old na lalaki na naninirahan sa Chiba, Japan na siyang bumuo ng custom bicycle na kanyang sinasakyan. Maraming nagtatanong kung ang homemade bicycle na ito ay lumalabag sa mga traffic laws. May mga nagsasabing ang posibilidad ng pagsabit ng suot niyang cape sa gulong ng sasakyan ay labag na sa road safety law. Marami ring nag-aalala na baka marami mga driver ang maaksidente habang kinukunan nila ng litrato ang Dark Knight. Sana ay mag-ingat ang Japanese Batman na ito.